Hello everyone! For today's cooking video, um, papakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang. Um, this time, ano to, um, sinigang na hipon. Siyempre, for the ingredients is hipon. Um, nilinisan ko na siya ng maigi, hinugasan ng maigi, and ginupit ko yung mga extra niyang, ano ba tawag doon, buhok-buhok. Uh, basta yun na yun. Um, yan, and syempre meron tayong um, sibuyas, kamatis, and siling haba. Yan. Um, shout out sa mga viewers nitong video sa live premiere and sa mga magre-replay nitong video. Um, shout out sa inyo. Yan. Of course, dahil sinigang, ang pinaka-importante sa aking ingredients is yung radish. Yan. Di baling walang ibang gulay basta may radish siya. Yan ang pinaka-importante ingredient sa akin para sa sinigang. And dahil walang kangkong na available, uh, sinubukan kong ilagay yung repolyo o yung cabbage. And yan, meron tayong pampalasa, instant sinigang mix. Ah, pampaasim pala. Instant sinigang mix. Na dinissolve ko sa, yan, um, hot water. Ayan. And as an extender, nilagyan ko siya ng gabi. Ayan. Ayan, first step, yan, magpakulo ng tubig. Ah, yan, kasama na dyan yung sibuyas, um, kamatis, yung siling haba, and nilag- nilagyan ko na siya ng konting asin. Ayan. Di ko pala siya kanina na nalagay sa ingredients yung asin. Ayan, halaan, hayaan lang siyang kumulo. Um, again, shout out sa mga viewers ng live premiere nito. And sa mga magre-replay, thank you, thank you. Ayan, nilagay ko na dyan guys yung radish o yung labanos. Again, para sa akin yan ang pinaka-importanteng uh, ingredient sa akin, labanos. Which is uh, nagbibigay ng kakaibang lasa sa sinigang. Ayan, hayaan lang siyang kumulo. Ayan. And Again, ayan, ilagay na yung ano, um, repolyo. Again, dapat yan yung kangkong yan kaso walang, uh, walang kangkong na available. So, labano, ah, uh, yan na repolyo cabbage ang nilagay ko. Pero, alam nyo guys, di ko na siya uulitin kasi pangit yung parang combination ng repolyo na radish. Pangit yung lasa. Yan. Inalis ko na yung siling haba kasi ayaw ko siya madurog. Kasi ayaw ko na maanghang na sinigang. Baka umanghang siya. Um, hayaan lang siyang kumulo. Um, yan, napansin niyo siguro na yung mga gulay muna inuna ko na lutuin. Kasi yung hipon is saglit lang naman siya maluto. Um, yan, nilagay ko na yung uh, gabi. Again, shout out sa mga viewers itong video, white friends from different parts of the world. Thank you for um, tuning in and thank you for your support sa aking ano um, channel. Yan, dahil uh, medyo malambot na yung mga gulay, nilagay ko na yung hipon. Yan. Saglit lang siyang maluto, siguro two minutes each, ano lang, each um, side. Yan. Habang kumukulo pala yan, um, tinatanggalan, tinatanggalan ko siya ng mga bula-bula. Yan. Diba kung sa baboy, diba may mga bula-bula? Mayroon din dyan sa hipon nila, uh, tinatanggal ko siya. Yan. Shoutout pala sa nagbigay ng hipon na to kay sa aking pinsan, um, Angelica De Lasario. Special shoutout sa iyo, G. Yan. Hayaan lang siyang kumulo. And haluin yan. Hinalo ko na siya, guys. Um, nag, nag-orange siya kasi ang taba-taba ng ano, ang taba ng hipon. Again, tinatanggalan ko na siya ng mga bula-bula. And yan, nilagay ko na yung ano, nilagyan ko na ng, nilagay ko na yung pampaasim natin. Yung sinigang mix na instant.
Yan, di ko muna siya hinalo. Um, hayaan muna natin siyang kumulo. And yan, pag kumulo na siya, um, timplahan ng ano, timplahan siya ng, ng patis na ayon sa inyong panglasa. Hindi na ako naglalagay ng M S G kasi, yun nga, para, para din healthy. Pag seafood kasi malasa na siya sa no need ng mga extra pampampalasa. Yan, almost done. Shoutout sa mga nakaabot sa dulo ng video to and thank you sa inyong um, support sa aking channel. Yan. Kumukulo na siya. Um, bago hanguin siya, uh, timplahan again ayon sa inyong panlasa. Yan, and yan, ilagay na sa serving plate and yan. Yan na siya, guys. Thank you for watching. This is Maria G. Thank you.